Yan po, nagbabalik na naman si Wonder Juan, mga kaibigan. May bago po akong upload, nandito po. Kalaro ko po ang aking kaibigan na si Elias Sardong File. Siya po ay dati kong kasama sa trabaho. Pero siya po ay nasa barko na ngayon. Kaya ito po. Long distance na po ang aming laro. Sa internet na lang po. Pakita ko po sa inyo yung laro ko ngayon. Tingnan niyo po yung laro ko kung maganda po ang kalalabasan na ito. Medyo mahaba po ang entry na kasi nag-uusap po muna kami. Pakita ko po paano laruin yung ano. Dati ko pong kasamahan to dito sa trabaho. Ngayon nasa barko na po. Ano po magustuhan niyo yung ipapakita kong laro? Kaya nakachamba lang siguro ako. Medyo mataas yung rating sa akin eh. Babawi na lang daw siya mamaya. Kaya ito po, umpisa na po natin ang ating laro. Dito po, pag na-accept na po. Nag-invite siya sa Lichess yan po. Kaya na po, magsisimula na po kami, mga kaibigan. Ito, magsisimula na po tayo. Nagbabalik po ang inyong Wonder Juan. Yan po, panoorin niyo po. Kaibigan ko po yung kalaro ko po. Nakachamba lang po tayo dyan. Bawi na lang siya mamaya. Si Kuya Dong kalaro ko.
Kala ko, ano?
May kausap siya?
Sino?
Si Kuya Dong.
Bakit? Iba na yan, ha?
I-upload ko sa YouTube to.
Kaya pala nagre-record sila.
Ano na lang?
I-upload ko sa YouTube.
Oh, puta ka. Nag-i-English pag-upload ka.
Kilala mo si Dong, di ba?
Oo, seaman?
Ay, sino? Ayun, kalaro.
Kuya to?
Yan mga kaibigan, panoorin niyo po yung laban namin. Hindi ko alam, baka nakachamba lang ako. Pinagbigil lang siguro ako na ito.
Ay, nakita ko parang chair. Sabi ko, parang mga naghahagis.
<laughs> Bagong upload lang po ito. Sana ma-like and share niyo po.
Wait, siya na yun.
Ito po sana yung matutunan kayo sa konting kaalaman na binigay ko po sa inyo.
Oh, nagre-record ka.
Oo, may mic eh. May mic eh.
Panoorin niyo po hanggang dulo. Sa dulo na lang po siya bumitaw kasi naubusan na ng oras eh.
Kasi.
Na-pressure po siya sa oras.
Sige, sir, ako
Ito lagi ko po laro nung nandito pa siya sa Pilipinas.
Para bumili ka na sa akin na tayo
Medyo patyagaan kami dito mga kaibigan. Malakas din kalaban ko eh, mataas ang rating sa akin eh. Kaya tsinaga ko na lang siya para manalo lang. Nakachamba lang tayo.
Dahil CBT change over. Okay ko.
Haba po ng time namin, no? Medyo mabagal yung laro namin.
Sa'yo lang ang tingin.
Meron pa si kalabang mo, magaling din kasi kaya natagalan ako eh. Pero yung iba, madali ko lang naman tinatalo. Kahit mataas rating.
Ayaw mo.
Kakilala niya na kasi yung laro ko kaya gamayan na kami ng laro dito.
Para sa kapatid ng Roma.
Dito po nag-iikutan lang kaming dalawa, pagandaan lang ng pwesto. Kung anong magandang pwesto, doon ka lalamang eh. Kaya ito, tsatsagain mo lang talaga siya. Dito po, tsinaga ko talaga ito para lang maano sa... Pero lamang kasi ako sa oras kaya hindi pa ako kinakabahan eh. Kaya mas maganda, madali kang maglaro ng chess kung sanay ka sa oras. Doon ka lalamang sa kalaban. <coughs> Diyan na po siya nasimula na struggle sa mga tira niya na yan. Nagkamali po siya eh. Sabagay, kung di ka na magkakamali, hindi ka naman matatalo eh. Naposisyonan ko lang po siya na maganda dyan, kaya nahirapan na siya.
Puta, nagre-record ako, nakapatay naman pala yung sounds ko.
Ano na?
Nakapatay naman pala yung sounds ko, nagre-record ako lang yan eh. Ay, bakit ganun? Sorry naman mga kaibigan.
Tatanga-tanga ka na naman.
Laging bobo lang.
Kupal ka daw kasi.
Kupal din, ha? Naka-record kaya eh, nakapatay yung sounds ko.
Ulit, ulit.
Ano eh. Yan po yung mga kaibigan, yung kalaro ko po. Dati kong kasama sa trabaho po yan. Ngayon po, nasa barko na po yan. Dati ko pong kalaro sa chess yan, sa personal. Ngayon po sa online nga kami naglalaban. Hindi po ako manalo-nalo dati dyan. Pero natyaga ko pong laro para lang ano, mapagandaan ko siya. Ito po, nakachamba ko rito sa laro namin. Siguro pinagbigyan lang ako na ito. <laughs>
Eh di wow.
Ano po, tiyagaan lang kasi ang laro ng chess eh. Kailangan kung saan ka matyaga ka, mananalo ka. Ang ganda laban na ito kasi mas mataas po rating na itong kaibigan ko sa akin eh. Kaya, ito nagtsatsaga lang po hanggat manalo.
RK dash CLS
Dito po, yan, napaganda na yung tira ko dyan, mga kaibigan.
01 LP.
Yan, umakyat na po ako dyan. Nag-rook na yan, yan. Ang ganda na po ng position ko dyan. Mali lang siya, pero lamang sana siya sa tira na yan eh. Nagkamali siya dyan, oh. Maganda na yung plano niya sa buhay. Sayang. Umatras pa yung bishop niya.
Pangit.
Dapat rook ang tinira niya, rook. Mali kasi tira niya. Naunahan ko siya. Kaya dyan po, lumamang na po ako dyan. Hindi niya napansin na tutok pala yung bishop ko, yung queen ko sa bishop niya sa kanyang rook. Namali siya ng pag-open. Ngayon na po. Diyan siya nagkamali, dyan na siya nag-resign. Kaya nanalo po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po. Bagong upload po. Panoorin niyo po. Sana. Thank you po sa mga kaibigan.